Pinalakas ng China ang mga aksyon laban sa Pilipinas, isang pinagtatalunang bahura o shoal sa South China Sea, at ginamit ang Gray Zone Tactics upang maiwasang pukawin ang US-Philippines Defense Treaty. Ang ibang mga bansa ay nanonood at naghihintay sa tugon ng US upang ipakita ang lakas at kakayahan nito upang pigilan ng Amerika ang kahibangan ng China sa South China Sea. Habang lalong nagngingitngit ang Japan sa China at porsigido itong tulungan ang Pilipinas para mapalakas ang mga military assets nito panlaban sa mga Chinese. Lahat ng yan ay ating pag-uusapan, kaya naman sit back at relax para sa mahahalagang impormasyon. Pinaigting ng China ang pananalakay nito laban sa Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan ng South China Sea na tila sinusubok ng China ang US sa magiging aksyon nito sa paraang tila mga pirata ng South China Sea. Noong nakaraang linggo, sinamsam ng Chinese Coast Guard ang dalawang barkong Pilipinas sa isang resupply mission sa isang outpost sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands. Dito ay lubhang nasugatan ang isang tauhan ng hukbong dagat. Ayon sa mga opisyal ng Pilipinas, ang bahura o Second Thomas Shoal ay kapwa inaangkin ng Maynila at Beijing. Ang lugar ay nakakita ng ilang mga sagupaan sa nakalipas na mga buwan. Sinasabi ng mga eksperto na ang pinakahuling insidente ay kumakatawan sa isang pagtaas at nagpapakita ng mga limitasyon ng US-Philippines Mutual Defense Treaty na nilagdaan noong 1951. Ang kabiguan ng MDT na hadlangan ang pinakabagong komprontasyon ay nagpapakita ng malabo sa ipinarating na mga pangako ng dalawang partido, ayon kay Chester Cabalza, presidente at tagapagtatag ng think tank na nakabase sa Pilipinas. Noong nakaraang taon, ang Pilipinas at US ay naglabas ng bagong bilateral defense guidelines na muling nagpapatunay na ang isang armed attack sa South China Sea sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay maghihikayat ng mutual defense obligation ng US. Ang China sa bahagi nito ay naging maingat na huwag matrigger ang MDT sa pamamagitan ng pag-iwas sa paggamit ng mga baril. Sa halip ay gumamit ng gray zone tactics. Mga mapilit na aksyon na kulang sa isang armadong labanan sa Second Thomas Shoal, kabilang umano sa mga ito ang paggamit ng mga water cannon at pagbangga sa mga barko ng Pilipinas.
Ang mga aksyon ng Beijing ay naglalayong ihinto ang muling pagbibigay ng mga misyon sa kinakalawang na sasakyang pandagat ng Pilipinas, ang BRP Sierra Madre na nakasadsad sa naturang bahura mula pa noong 1999 dahil ang pag-iral nito doon ay simbolo ng teritoryo ng Pilipinas at pag-angkin sa naturang bahura. Kaya naman, pinipigilan ng China hanggat maaari na muling makumpuni ang naturang barkong pandigma at hintayin na lamang ito na masira o kusang lumubog para mawala na ang sagisag ng pag-angkin ng Pilipinas sa bahura bilang bahagi ng teritoryo. Ayon kay Cabalza, maliban kung ang Manila at Washington ay gumawa ng higit pa upang dagdagan ang deterrence, ang Beijing ay patuloy na gagamit ng gray zone tactics sa pagtatangka nitong magtagumpay sa Shoal at iba pang mga lugar na pinagtatalunan ng Pilipinas. Ang paggamit ng mga taktikang ito ay dapat na uriin bilang isang armadong pag-atake sa MDT. Kung ang US ay seryoso sa pagtulong sa Pilipinas sa estratehiko at walang simetriko na pakikidigma nito sa China, ang isang pinalawak na kahulugan ng isang armadong pag-atake sa kasunduan ay maaaring magsama ng anumang sinasadyang pagkilos upang magdulot ng pinsala o humantong sa pagkamatay ng mga Pilipino. Ang mga alituntuning iyon ay naaayon sa interpretasyon ng MDT sa isang ulat ng US Indo-Pacific Command na hindi inuri noong nakaraang taon. Gayunpaman, ang isang tamimi na reaksyon ng Pilipinas sa sagupaan noong nakaraang linggo ay maaaring maging tanda ng mga pangamba nito tungkol sa paggamit ng Mutual Defense Treaty. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay nahaharap sa isang malaking suliranin. Gusto nito ng higit na katiyakan mula sa Estados Unidos. Ngunit malamang na hindi ito nakukuha. At nais din nitong maiwasan ang hindi ginustong pagdami. Napakahalaga para sa Pilipinas at US na magsinyas na ang mga tropang Pilipino ay binigyan ng kapangyarihan at pinahintulutan ng gumamit ng mga live na baril upang ipagtanggol ang kanilang sarili. At ang paggamit ng mga live na baril ng China ay agad na mag-trigger ng MDT. Gayunpaman, ayon kay Abdul Rahman Yacob, isang research fellow sa Lowy Institute Southeast Asia Program, malamang na hindi palawakin ng US ang saklaw ng Defense Pact dahil ang paggawa nito ay magdudulot sa kanila ng mas malawak na labanang militar.
Sa gitna ng matinong pagtatasa sa panganib na hindi pagkakasangkot ng US, titingnan din ng Pilipinas ang sarili nitong deterrence at strategy sa paggigiit ng mga pag-aangkin sa teritoryo ayon kay Matteo Piacentini, isang Italianong think tank. Sinabi noong Huwebes ni President Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas na bagamat ang pinakahuling insidente sa Shoal ay hindi isang armadong pag-atake, ang bansa ay kailangang gumawa ng higit kaysa sa pagprotesta sa mga aksyon ng China. Magpapatuloy ang Pilipinas sa muling pagsusupply sa Sierra Madre at sana ay mamuhunan sa mas maraming outpost sa ating exclusive economic zone sa South China Sea. Walang ilusyon na susuko ang China. Ang sinusubukang gawin ng Maynila ay huwag sumuko ng mag-isa. Muling iginiit ng hepe ng depensa ng Pilipinas na hindi maagang ianunsyo ng militar ang kanilang resupply mission sa Shoal. Makakatulong ito sa pag-iwas sa Beijing habang iniwasan ang mga direktang komprontasyon. Nagsusumikap din ang bansa na palakasin ang sarili nitong kakayahan sa pagtatanggol sa South China Sea sa suporta ng US. Ang Second Thomas Shoal ay sagisag kung gaano kasangkot ang mga dakilang kapangyarihan sa arkitektura ng seguridad sa Asya, kung saan ang mga estado tulad ng Pilipinas ay lalong bumaling sa US at iba pang kapangyarihan upang dagdagan ang deterrence at seguridad. Ang non-intervention, kung magiging mas agresibo ang China, ay magdudulot ng matinding dagok, hindi lamang sa relasyon ng US-Philippines, kundi pati na rin sa relasyon ng US at iba pang mga pangunahing kaalyado sa rehiyon. Mula sa pananaw ng China, kinakatawan ng Shoal ang kakayahang ipatupad ang mga pag-angkin sa teritoryo sa ilalim ng 9-dash line nito at i-delegitimize ang mga pasya mula sa mga organisasyon tulad ng UNCLOS na nagtukoy sa Second Thomas Shoal na mapailalim sa soberenya ng Pilipinas noong 2016. Nais din nitong pigilan ang US na gamitin ang Pilipinas bilang isang kritikal na bahagi ng First Island Chain, isang hanay ng mga isla na sumasaklaw sa mga bahagi ng Japan, Taiwan, Pilipinas at Indonesia na nakikitang estratehikong mahalaga upang mahawakan ang abot ng PLA. Malamang na tinitingnan ng bawat kaalyado at kasosyo kung gaano katalaga katotoo ang US sa mga alyansang militar nito at nagpaplano ng maaga kung ang pangako ay humina. Binago ng Washington ang babala nito na obligado itong ipagtanggol ang Pilipinas, ang pinakamatagal na kaalyado nito sa kasunduan sa Asya, kung sasailalim sa armadong pag-atake ang mga pwersang Pilipino, barko at sasakyang panghimpapawid kabilang ang South China Sea.
Ngunit iginiit ni President Marcos Jr. at iba pang mga opisyal ng Pilipinas na ang pag-atake ng China sa mga tauhan ng hukbong pandagat ng Pilipinas noong nakaraang linggo na nakuhanan ng video at mga larawan na isinapubliko ng pamahalaan ng Maynila ay iligal at sinadya. Ngunit hindi katumbas ng isang armadong pag-atake upang pukawin ang 1951 Mutual Defense Treaty sa US. Samantala, magpupulong sa Maynila sa susunod na buwan ang mga top defense official at foreign affairs ng Japan at Pilipinas upang palakasin ang mga estratehikong ugnayan at pag-usapan ang mga panrehiyong alalahanin ayon sa Department of Foreign Affairs ng Pilipinas noong Biyernes sa panahon ng tumitinding alalahanin sa mga aksyon ng China sa pinagtatalunang South China Sea. Sa isang pagbisita sa Maynila noong nakaraang taon, ang Japan Prime Minister na si Fumio Kishida ay nakipagsundo kay President Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas na simulan ang mga negosasyon sa isang kasunduan sa reciprocal access na magpapahintulot sa mga tropa na pumasok sa teritoryo ng bawat isa para sa magkasanib na pagsasanay sa militar at pagpapalakas ng kooperasyon sa depensa. Ang hakbang ay bahagi ng mga pagsisikap na palakasin ang kanilang alyansa sa harap ng itinuturing nilang malaking paninindigan ng China sa rehiyon. Ayon kay Marcos, noong nakaraang taon na ang iminungkahing Defense Pact ay magiging kapaki-pakinabang kapwa sa ating mga tauhan ng depensa at militar at sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa ating rehiyon. Inihayag ni Kishida sa pagbisita sa Maynila na ang isang coastal surveillance radar ay ibibigay sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang grant na ginagawa itong kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na naging benepisyaryo ng bagong inilunsad na Japanese Security Assistance Program para sa mga kaalyadong militar sa rehiyon. Ang Pilipinas ay mahigpit na nagprotesta sa mga aksyon ng Chinese Coast Guard at humingi ng danyos para sa pinsala at pagbabalik ng mga baril ng mga sundalong Pilipino. Inakusahan ng China ang Pilipinas na nag-uudyok ng karahasan at sinabing ang mga Pilipino sailor ay naligaw sa tinatawag nitong Chinese Territorial Waters sa kabila ng mga babala at nag-udyok sa Coast Guard nito na kumilos. Ang Japan kasama ang Estados Unidos at ang mga bansang kaalyadong Asyano at kanluranin at mga kasosyo sa seguridad ay nagpahayag ng pagkabahala sa mga aksyon ng China.
Where there is stability in the United States stability, because there is no need for treaties or permission nations.
Inulit ng Japan ang seryosong pag-alala sa paulit-ulit na aksyon na humahadlang sa kalayaan sa paglalayag at nagpapataas ng mga tensyon sa rehiyon, kabilang ang kamakailang mga mapanganib na aksyon na nagresulta sa pinsala sa sasakyang pandagat ng mga Pilipino at mga pinsala sa mga Pilipinong nakasakay. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Iniiwasan ba ng Pilipinas na agad mag-invoke ng MDT nito sa US upang hindi kaagad sumiklab ang matinding labanan sa rehiyon sa kabila ng hindi nito pagsuko ng teritoryo? Ito kaya ay isang mahinahong hakbang ng Pilipinas at matalinong pagpapasya? Ano man ang iniisip mo, sabik akong madinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.